Pabili.
Ano yon?
Electric fan nga po.
Anong klaseng electric fan?
Yung steady lang, yung hindi lumilingon sa iba. Pabili.
Ay, sorry, sarado na kami.
Ganyan naman kayo eh, di bale? Sanay naman ako nare-reject eh.
Marami sa mga kabataan ngayon, panay ang hugot dahil sa mga heartache na kanilang pinagdaraanan. Pero sa kaso ng ilan, tila literal ang pagkakaroon nila ng pusong sugatan. Ayon sa Department of Health, heart disease ang nananatiling number one cause of death sa mga Pilipino. At lingid sa kaalaman ng marami, hindi lang may mga edad ang pupwedeng magkaroon nito, kundi maging ang mga may edad 30 years old pababa.
The most common one, yung coronary artery disease, yung wherein yung nagkakaroon ng bara, yung mga coronary arteries natin, is beginning to be found among the young people now.
Ang pagkakaroon ng heart disease sa murang edad, maaaring congenital. Ibig sabihin, mayroon na nito pagkapanganak pa lang. Pupwede rin daw acquired. At ang pinakakaraniwang sanhi nga ng heart disease sa bata man o matanda, ang unhealthy lifestyle. Ngayon kasi, teenager pa lang umiinom na, naninigarilyo, at madalas abala sa social media kaya walang exercise. Lahat ng mga ito, risk factor daw sa pagkakaroon ng heart disease sa murang edad.
Napansin namin yung mga ganitong klaseng sakit sa puso among the young people, yung mga nasa call center agency, wherein are exposed to a lot of stresses din, plus immobility, dun lang sila sa isang lugar, computer lang sila, and then they eat a lot.
Isa pang risk factor daw ang labis na katabaan. Katunayan, pabata rin ng pabata ang mga pumapasok sa kategorya ng pagiging obese. Madalas kasi kapag sobra sa timbang ang isang tao, marami siyang bad cholesterol sa katawan. Bumabara ito sa mga ugat ng puso na siyang nauuwi sa heart attack. Ang mga sintomas ng heart disease sa bata, hindi naman daw naiiba sa matatanda. Nariyan ang paninikip ng dibdib, madaling mapagod, hirap sa paghinga, at pagkahilo. Pero mga kapuso, alam nyo ba na may klase pala ng sakit sa puso na walang ipinapakitang sintoma? At kapag umatake ito, kadalasang nauuwi agad sa kamatayan. Kaya nga ang tawag dito, Sudden Arrhythmic Death Syndrome. Pwede raw itong mangyari sa kahit na sino, maski sa mga taong may healthy lifestyle.
Kunyari, sports athlete siya, no? Tumatakbo lang, marathon, biglang at the end of the finish line, bumagsak, namatay. So these are patients rarely happening, pero it can.
Sa kaso ng sudden arrhythmic death syndrome, nagkakaproblema raw sa electrical impulses na dumadaloy sa ating puso. Dahilan para maging irregular ang tibok nito. Ito ang siyang pagmumula ng mga komplikasyon hanggang sa maging huli na.
Yung number one cause of sudden cardiac death among the young, yung HOCM, no? Hypertrophic cardiomyopathy na tinatawag. Yung kanyang septum, makapal, no? Kumakapal yung loob ng puso, yung muscle niya. So, pwede siya magkaroon ng mga rhythm problem, biglang tumigil ang heart, electrical failure, kaya sila namamatay, ventricular fibrillation, sudden death.
Kaya may nararamdaman man o wala, kung may kaunting budget naman, simulan ng maaga ang regular na pagpapatingin sa cardiologist o eksperto sa puso. May mga eksaminasyon sila na pupwedeng gawin para makumpirma kung ang isang tao ay mayroong heart condition, gaya ng electrocardiograph o ECG.
Pag sinabi ko hinga malalim, hinga malalim, ha? Tapos tigil, ha?
O maski ang simpleng pakikinig sa heartbeat gamit ang stethoscope. Makakabuting simulan din ng maaga ang pagkakaroon ng healthy lifestyle. Paulit-ulit na po namin itong pinapaalala sa inyo, pero hindi kami magsasawa. Kumain ng masusustansya, regular na mag-ehersisyo, at umiwas sa mga bisyo. Dahil tandaan mga kapuso, napapagod din ang ating puso.